Magandang umaga sa inyong lahat mga boss. Start ulit tayo ngayong araw mga boss. Pinakang tiles installation pala natin dito mga boss. Sa first floor is i-continuous na natin mga boss. Ayan, nilalagyan na rin natin to mga boss yung pinakang mga siroho dito sa gilid. Tapos itong mga buo dito, ayan, i-continuous natin ito ngayong araw. Tapos yung pinakang third floor pala natin dito mga boss. Binabara na pala natin ng tubig to mga boss. Ayan, kahapon. Bali pang 2 days ngayon. Maganda naman mga boss is wala pang tumatagas dun sa ilalim. Ayun, pang 2 days natin ngayon to. Before mga boss kasi yung last na mga nakarang araw na umuulan, ayan, dito tumatagas. May tagas siya dito, tsaka dito, tsaka sa part na to. Pangalawang araw na natin na nakababad yung tubig doon. Ayun, wala pa naman tumatagas sa ngayon. Ayun, ano natin yan hanggang bukas or kaya patatagalin natin ng 5 araw para mas sure ball tayo mga boss. Ayan, wala na na siyang tumatagas dito. Tsaka yung dito. Ayan. Ayan mga boss, share ko na lang rin ulit pala sa inyo kung papaano tayo mag-prepare ng pinakang dry pack mga boss. Ayun, sa mga hindi nakakasubaybay mga boss, ayun. Ganito pala tayo mga boss mag-prepare ng pinakang dry pack. Ayan, binabasa muna natin ng tubig yung buhangin bago natin ilagay yung pinakang semento natin mga boss. Ayan, bali dalawa pala yung hinalo natin dyan mga boss, dalawang semento. Tapos yung ulitin na lang rin natin yung dami ng buhangin natin is 4 na 16 liters kada isang sakong semento mga boss. Ayan, tapos ikakalat lang natin mga boss yung semento. Tapos ihahaluin natin mga boss. Bali, babaliktarin pala natin mga boss yan ng 3 beses. Ayun, para talagang yung pinakang dry pack natin mga boss is halong-halo siya. Ayun, ganun yung proseso pala ng paghahalo natin mga boss ng dry pack. Ayan, kung mapapansin din natin mga boss, ayan, yung pinakang dry pack natin is talagang hindi siya nagbubuo. Kaya maganda mga boss is ayun, basahin muna natin yung buhangin bago natin ihalo yung semento mga boss para ganyan yung kalalabasan mga boss.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to To protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
The next morning.
Ayan mga boss, continuous pala tayo mga boss ng pag-install ng tiles dito mga boss sa first floor. Ayan, eto na lang mga boss yung pinakang install natin mga boss, itong area na to. Tapos yung dito pala mga boss, kahapon, nakapag-layout na pala tayo dito mga boss, yung pinakang magiging tiles natin dito sa may toilet natin. Ayan. Bale, eto na yung pinakang layout natin mga boss, ayan. May tinansiyan na tayo, bali ganito kakapal yung pinakang magiging mortar ng pinakang tiles natin dito mga boss sa toilet. Pati yung niche natin dito mga boss, ayan, okay na rin. Napalitadahan na natin yung pinakang wall na to. Tapos yung pinakang, ayun, yung pinakang toilet natin dito sa second floor. Eh, naka second coat na pala tayo dito mga boss. Waterproofing natin mga boss, the same pa rin ang ginagamit natin. The same yung ginamit natin dun sa may third floor, yung Boysen na Plexibond. Bali, naka second coat na tayo dito. Ayun, papatungan na lang natin ulit ng isa pang coat. Tatlong patong ulit tayo dito mga boss. Tapos ile-leak test ulit natin. Ayan, tapos yun, okay na rin yung niche natin doon. Ayun, nakapag-layout na rin tayo dito mga boss. Ayan, may tansi na rin tayo dito. May layout na rin tayo dito. Ayun, pwede na rin tayo mag-install dito ng tiles natin dito mga boss sa second floor.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly Above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town.
Ayan mga boss, eto na pala yung na-install natin dito mga boss sa may pinakang toilet natin. Ayan, eto na yung pinakang design ng tiles natin dito mga boss. Kulay gray siya mga boss. Ginawa pala natin mga boss is, ayan, before kapag nag-install tayo is yung pangalawang tiles. Ito kasi mga boss, ang gamit natin dito is 60 by 60. Ayan, kapag 60 by 60 mga boss, ayan, sinasagad na natin dito mga boss sa baba. Ayan, para dire-diretso na rin yung pag-tiles. Hindi na tayo nagta-tiles dun sa pangalawa. Ayan, ginagawa lang natin yung mga boss kapag 30 by 60 yung pinakang tiles na ginagamit natin sa wall. Ito kasi mga boss is 60 by 60 kaya direct na tayo hanggang baba mga boss. Ayan, ito na yung na-install natin itong isang wall na to. Ayan, ay kukontinuous na lang natin to mga boss bukas. Ayan mga boss, hanggang dito na lang ulit yung video natin mga boss. Kita-kita na lang ulit tayo sa susunod nating video mga boss. Muli, maraming maraming salamat. Ingat na lang tayo palagi mga boss and God bless sa ating lahat.